Kim Chiu nagsalita na para matapos ang issue. True pala na nagalit si actress. Sa pag-iwas nga ba ni Paulo Avelino ito? Kaya ganoon na lamang ang galit ni Miss Janine? Kung matatandaan ninyo, naging magkatandem noon si Pau at Janine. Nabigyan ng mga pelikula at kahit papaano, tinangkilik din naman. Usap-usapan nga rin dati ang status nila. Ngunit giniit ni Paulo na hindi naging sila o never niyang niligawan ang aktres. Ayan ang hinihinalang punot dulo nito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, bago naman umalis si Paulo Avelino sa tandem nila, maayos naman ata yung huling proyekto. Nagkaroon din ng kanya-kanya. Kaya noong may pagkakataon na nabigyan ng big break muli si Paulo Avelino ng isang proyekto, which is yung Linlang kasama si Kimi, hindi ito tumanggi. Usap-usapan nga rin na cancel ang mga offer sa kanya dahil tinanggap ang Linlang. Dahil na rin ultimate crush si Kimi. Hindi naman expect na yung paghanga ng taong bayan sa KimPau ay masusundan. Inilaban ni Sir Deo bago pumanaw. Meant to be sila, ayan ang totoo. Sadyang pinagtagpo lang sila ni Janine, pero kay Kimi itinadhana. At napabuti naman ang KimPau dahil nag-uumapaw ang career at ang pag-ibig nila. Parehas na masaya sa kung anong meron sila ngayon. Hayaan na lang natin silang maging tunay na maging masaya.